Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara mamigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa ating masusugid na mga followers dyan. Hello, hello, hello! Kamusta po kayo? Alam nyo po ba na meron na naman pong nanalo kahapon po sa ating mga lucky numbers po? Ayaw naman po niyang magpa-post kasi nakita niya, pinopost po natin yung mga nanalo pero i-congratulate ko na lang po siya. Hello po, Ma'am Shin. Ayan. Ma'am Jean. Gina. Okay, hello po Ma'am Jean. Ayan. Hindi na po kita pinost pero binanggit ko yung pangalan mo. Marami naman pong Jean. Ayan, ayaw po niya. At maraming maraming salamat po sa balatong binigay niyo po sa amin ni Lola. Mabuti ang puso mo, mananalo ka uli. Susubukan natin mamigay uli ng lucky number sa iyo na talagang pag-iisipan natin talagang. Actually, lahat ng pinag-iisipan ko, kaya nga lang hindi ko rin alam kung bakit yung iba po hindi pa nananalo. Pero ang importante po may napapanalo tayo. 'Di ba? Sabi ko nga maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo na sila. Mag-antay-antay lang tayo, malay mo naman, 'di ba? Hindi naman lahat kinukuha agad sa madalian eh. Malay mo naman ikaw pala yung big winner natin, 'di ba? So mas nakakatuwa yun, 'di ba? Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Try your best, try your luck dito po sa aming Lucky World ni Lola Carmen. Ito pong mga lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Araw-araw po ito walang bayad pag in-upload namin sa Facebook, YouTube, TikTok. Private consultation po kung magpapakode ka ng bonggang-bongga. Yan po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Not bad po, 'di ba? Sa mga interesado lang ha. At kung hindi ka interesado, may libreng lucky numbers. Okay, so mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako, tara kunin mo na mga lucky numbers ngayon. Malay mo, ikaw pala ang palarin ngayong araw na to, di ba? Eto na po ang mga 2-digit lucky numbers, 3-digit lucky numbers, 4-digit lucky numbers, 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa inyo. At kung interesado ka po na magpa-member, make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member. I-PM nyo po ako sa messenger ko. Ito po mismo, i-PM nyo po sa messenger ko, ako po mismo yon. Okay, kaya mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, okay. Ito na po mga kalaki ating mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa 10, 24. Yan po yung una. At ang pangalawa po, 19, 27. Wow. At ang pangatlo po, 12, 16. Ayan mga kalaki, kompleto na ang 2-digit lucky numbers. Ito na po tayo sa 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 7, number 9, at number 1. At ang pangalawa po, number 3, number 2, at number 8. Ayan. At ang pangatlo po, number 6, number 2, number 2. Wow! At syempre mga kalaki, eto na po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 8, number 5, number 2, at number 7. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 6, number 3, number 0, at number 7.
At ang pangatlo po, number 8, number 8, number 9 at number 1. Ayan, kompleto na po ang mga 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang 2-digit, 3-digit ha, pati po ang 4-digit para mabaligtad man po ang mga numero. Abay, sigurado pong sure win po tayo mga kalaki. Okay, ano pang hinihintay mo mga kalaki? Tara na, ibigay na po natin ang 5-digit at 6-digit lucky numbers para po sa inyo. Pero bago yan, sa mga bago po sa mga vlog namin, sa mga followers namin dyan at mga hindi pa namin followers, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, hanapin po sa Facebook, i-follow po kami, i-follow po ang Red Parunquin. Tignan niyo po yung followers, meron po kaming 315,000 followers. Sa YouTube po, 16,000 followers. Sa TikTok po, 415,000 followers. Ayan po yung mga legit na account po na ipapollow nyo po kasi napakadami po talagang mga naglumalabas na mga mukha namin dyan, gumagawa ng account, gustong ginagaya kami. Eh hindi po kami yun, wag po kayo magpapamember doon, hindi po kami yun. Mga bogus po yun, mga pasaway po yun, mga walang magawa sa buhay. Kaya make sure po pag nagpa-member kayo ay makausap niyo po muna ako. Okay? At meron po kaming second account ha. Pwede rin po kayo manghingi ng mga lucky numbers doon dahil nire-replyan ko po. Pag nakita ko po kayong heart ng heart, comment ng comment, share ng share ng video, nire-replyan ko po kayo mga kalaki. Kaya eto na po ang second account namin, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. O, di ba? Ang dami na agad ng mga followers natin. Ibig sabihin, gustong-gusto tayo ng mga tao kasi po legit naman po talaga nakakapagpanalo tayo. Pinopost po natin yan kung gusto po ng mga followers. Kung ayaw po nila, sila po ang masusunod. Okay, so eto na mga kalaki, kunin mo na ang 5-digit lucky numbers. Eto na po. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 14, number 29, number 17, number 31, at number 34. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 23, number 18, number 26, number 27, at number 5. Ayan, syempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers po namin ay pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ayan. Kaya ano pang hinihintay mo? Eto na po mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers, kunin mo na. Umpisahan po natin sa number 39, number 33, number 21, number 16, number 8, at number 22. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, kunin na natin, number 15, number 36, number 40, number 24, number 12, at number 28. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Takbo na po sa suking yung outlet bago po kayo maabutan ng sold out. Kasi marami po nagsasabi sa akin sila po naabutan ng sold out. Pag naabutan po kayo ng sold out, pwede pa po ang mga lucky numbers na yan kasi 3 days po yan bago po natin palitan. Okay? At syempre mga kalaki, ang hangad po namin sa inyo, manalo, manalo, manalo at mapasama kayo sa mga winners ngayon pong buwan ng October. Kasi po the past September, napakarami pong nanalo. Dadaigin po natin ang September ng October. Pwede ba yun? Pwede yun dahil bibigyan ko kayo ng magandang code. Kaya magpa-private consultation member ka na o kaya tumutok ka rito, makakuha ka ng mga lucky numbers namin na libre. Okay? Kaya eto na po mga kaibigan, ang inaabangan ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po sa pamilya Toledo. Ayan, pamilya Toledo ng ano to? Pamilya Toledo ng Project 4 Quezon City. Hello, hello po sa inyo dyan sa Project 4 Quezon City. Marami po kaming followers dyan Quezon City. Na-check ko po yan sa Facebook. Ang daming followers natin dyan. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala at panonood araw-araw. At syempre po, sa bagsakan po ng isda dito sa Dagupan City. Hello po. Hello po sa inyo mga taga Dagupan. Maraming salamat po sa panonood sa amin at huwag po kayo magsawa dahil hindi po kami magsasawang manood, magbigay ng mga lucky numbers sa inyo at manood po sana kayo lagi-lagi. Okay? So ingat mga kalaki at gusto ko po manalo kayo. Win-win-win tayo. Okay? Ingat!